Hi guys! So first gupit na aking mga apo! So feeling barber sa kanilang fur lola for today. So yan si Cremo, parang di siya masaya sa gupit niya kasi di pantay. Tapos ito si Peanut guys, di ko siya ginupitan kasi siya yung pinakamaikli yung coat sa magkakapatid. So pass ka muna. So ito si Kisses guys, hindi ko rin siya nagupitan kasi sinisipa niya ako. So baka matusok ko yung eyes niya. Ito naman si KitKat, lonely din siya. Di rin siya masaya sa gupit niyang di pantay. So yung eyes niya guys, blue eyes. So ito guys, ang aming most behaved na patuti. So si Oreo guys, ngayon niya siya pag ginugupitan ko, pumipikit pa oh, di ba? Feel na feel niya guys, parang sinasabi niya, Lola, gupitan mo pa ako. So sa paka-behave niya guys. So cute-cute niya oh, di ba? Nagpapagupit talaga siya sa limang magkakapatid na mga apo ko. Yan ang pinaka-behave. Tapos titingnan ka lang niya lagi ng ganyan guys. Ang bait-bait. So, di ba? Ayan, gupitan ulit. O, di ba? Pipikit lang siya guys. Hindi siya makulit talaga. So, siya yung pinakamaayos ko nagupitan. So, bye guys!